Biglang umamin.
Kamukha kay ex ko kami na chubby.
Pare, meron akong malaking show na inorganize sa aking inatang. So, sikat na siya sa ibang bansa na taga Olongapo, mag-homecoming na ano doon, na event sa Olongapo.
Si Easy Million.
Mababa lang ibayad sa akin sa pag-organize kasi andun yung parokya, yung kamikaze.
Oh.
Para sa marketing, kailangan ko makisama sa limang
Lalaki.
limang mafia.
Mga, mga bardingdongs.
<laughs> Oo. Biglang umamin.
Kamukha kay ex ko kami na chubby. Yung singkit.
Oh shit.
Gusto kita.
Oh shit.
Kamukha mo yun ng rape sa akin.
Oh my puta, para lang masave ko yung sarili ko, nagsama na ako ng mga guwapings.
Oh shit.
Puta, nilabas niya yung mga ano niya, finest wine na galing France. Puta, sabi niya, shower ako nung two A M na, shower ako. Puta, may nabuksan kami secret compartment sa ano niya.
Oh.
three X L condom na may glow in the dark, man. Ano, nandun sa loob ng ano, sabi ko, puta eh.
Shit.
Oh my! Gawin gusto mo, mukha niyo yung rape sa akin. Putang ina, sabi ko. Putang ina, doon pa lang matatakot ka. Kaya blackmail na ako. Tigilan mo ako kasama ko pamilya ko. Ipapost ko tong picture mo kapag hindi mo ako kinita.
Uh, naki- nakita pinapaypay Polaroid. Ito na, dinidevelop ko na.
Parang
Sabi ko sa'yo, mafia eh.
ganun talaga, Dok, no?
Mafia.
Nangyayari talaga.
Mafia talaga. Kaya kasi kailangan meron silang dumi sa'yo para makontrol ka nila.